Sila.
So baka may gusto kayong batiin, Nay, sa mga kamag-anak nyo sa probinsya.
Nako, ate, wag na lang. Nako, Diyos ko, mga kamag-anak, pag mayaman, wala na eh.
Ah,
Pag yung kaya ka pang utusan, kaya nga hindi na ako umuwi sa Samar eh, dahil doon magtatanim ka, pupunta ka sa bukid, utusan ka ng kung ano-ano, hindi ko na kaya eh.
oo nga, sabi nga nila. Ay, kasi nakita ka namin, so bibigyan ka namin ng grocery at saka kunting pera para may panggastos ka rin.
Salamat naman, wala talaga. Ay nako, salamat po. May pagkain na po, may konting pambiling gamot. Salamat po, talagang salamat na salamat.
Hello mga idol, so for today's video, may nakita na naman po tayong nanlilimos dito sa may footbridge po. So nandito tayo sa Dasma, so tutulungan natin si nanay. So nandito siya sa baba. Hi Nay, good afternoon po. Ano po pangalan nyo, Nay?
Ligaya po.
Ilang taon na kayo?
seventy-three na po.
Ako pala si Marlon, so nagtitiktok ako, yung kinikita ko is tinutulong ko po. So ilang taon na kayo? sixty-two?
O, sixty-three na po.
Ah, sixty-three. So ano pong ginagawa nyo dito, Nay?
Namamalimos po, pangkain.
Wala po kayong sakit?
Diabe- wala akong diabetes pero yung ano lang po, rayuma.
Namamanhid, rayuma.
Tsaka yung sakit meron ako sa suso, dalawa.
Hmm, may sakit kayo.
Opo.
So, yung asawa nyo po, mga anak nyo, may anak kayo?
Wala po. Wala rin po. Nag-alaga kasi ako sa nanay ko. Pamangkin lang po, nakikitira ako sa kanila.
Hmm, so ibig sabihin, Nay, wala kayong asawa?
Ay, wala po kasi nag-alaga ako sa nanay ko.
Hmm, mag-isa lang kayo ngayon.
Nakikitira nga po ako doon. May, may silong doon po ako.
Saan dito sa Dasma area?
Area po. Area di po.
So sa bahay, Nay, ilan kayo sa bahay?
Ah, marami.
Marami.
Pero doon sa kwarto ko po, nag-iisa lang ako.
Hmm.
Tumutulo nga po eh.
Tumutulo yung bahay nyo.
Kasi opo.
So kaninong bahay yung sarili nyo po?
Hindi po. Sa pamangkin ko po, nakikitira lang.
Nakikitira. Buti naman po pinayagan kayo tumira doon.
Babayad po ako ng ilaw.
Ah, may bayad din.
Opo, kasi hindi naman pwedeng wala kang ventilador, mainit.
Mm-mm.
Binigyan akong ventilador ng yung nangangalakal, buo pa, binigay sa akin.
Mm-mm. Ah. Wala kayong mga kapatid.
Ah, wala po, namatay na po yung may-ari nga ng bahay.
Ah, mag-isa na lang.
Mga hipag ko na lang yun doon.
Mag-isa na lang kayo.
Opo, wala, wala na po. Sa taga-Samar po ako, Calbayog.
Ah, waray kayo. Waray din ako, taga Samar. Guiuan, ate ko.
Ha? Sa Calbayog ako, ne. Calbayog ako eh.
Buti pinapayagan kayo na yun ng mga pamangkin nyo.
Hindi naman, hindi naman sila, hindi pwedeng pumayag, wala naman sila ipapakain sa akin eh.
Ah, sarili nyo lang talagang bumubuhay.
Eh, opo, pati gamot.
Mm.
Pagkatulad nito, pag uwi ko mamayang gabi, nakakapamalimos ba ako dun sa Waldon po sa Inasal?
Oo.
Papakainin ako, sabi ko na lang, take out na lang para may hapunan.
Mm.
Awa ng Diyos, yun ang pagkain ko.
Araw-araw kayo nanlilimos, Nay? Kano na kayo nahirapan?
Wala pa, kararating ko lang eh. May nagbigay nga sa akin ng tinapay, ito.
Ah. Mm, binigyan kayo.
Nandiyan o, sa...
Kumain na kayo, Nay?
Hindi pa, kararating ko lang nga.
Wala kayong kasama nung nagpunta kayo dito?
Ay, wala.
Mag-isa lang kayo.
O, araw-araw kila, nakikita naman ako ng mga gwardiya eh.
Mm.
Doon nga ako dati, eh meron yatang ano sa taas mamaya.
Mm-mm.
Sabi niya, ate, sandali ka lang dyan, mamaya, alis ka na dyan.
Ah, pinapalis din kayo dito?
Kasi hindi may ano yata dyan mamaya, andyan sila mayor.
Ah, dito. Kasi may ano.
May ano eh, may, may entablado.
Mm-mm.
Bawal, papagalitan sila.
Mm. So baka may gusto kayong batiin, Nay, sa mga kamag-anak nyo sa probinsya.
Nako, ate, wag na lang. Nako, Diyos ko, mga kamag-anak pag mayaman, wala na eh.
Ah.
Pag yung kaya ka pang utusan, kaya nga hindi na ako umuwi sa Samar eh, dahil doon magtatanim ka, pupunta ka sa bukid, utusan ka ng kung ano-ano, hindi ko na kaya eh.
Oo nga, sabi nga nila, kagaya sa inyo ngayon.
Tulad sa amin, pag ano, utusan ka punta sa bundok, kukuha ng pagkain, o kukuha mga pambalot ng suman, nagikit, utusan ka manguha ng nyog, pang ano nila.
Mm.
Pag hindi ka na pwede, wala na.
Oo, baliwala ka na. Hayaan mo na kasi nakita ka namin, so bibigyan ka namin ng grocery at saka kunting pera para may panggastos ka rin.
Salamat naman, wala talaga.
Mm-mm.
O, sabi nga nung iba rito, bakit wala ka bang anak?
Mm-mm.
Kung may anak ba ako, Diyos ko, pupunta pa ako rito sa Maynila.
Mm.
Ginagamot lang yung nanay ko dahil nga may diabetes, di naman aalagaan ng mga hipag ko rito, siyempre mandidiri.
Mm-mm.
Ako na lang ang sumama rito.
Ay, ah, buhay pa po yung nanay nyo. Ah, patay na.
Patay na oh, namatay na kasi, oo, buti nga libre kay Barzaga eh.
So kayo mag-isa na lang talaga kayo. Oo. Wala kayong mga benefits kagaya ng senior citizen?
Ay, meron.
Ano, may nakakuha kayo monthly?
Hindi naman, ar, ano, buwan-buwan, hindi.
Ah, oh, hindi.
Kung kailang kasabihan, tsaka lang kami bibigyan.
Mm.
Ang nakuha ko yung ano ngayon, yung sa birthday ko nga, no, September.
Ah, may nakuha ka.
September seventeen, isang libo lang naman.
Ah, isang libo binibigay.
O pagkain mo, gamot, o ilang buwan na ngayon.
Mm.
Wala pa yung sa senior talaga na sabi nga namin, sana magbigay ng pamasko yung, yung mga ano, sana dagdagan, di ba?
Oo. Mm. So yun na, dahil nakita ka namin, kukunin ko lang po yung grocery, ha? Ito na, para sa inyo.
Salamat, buti nakadaan kayo.
Ito yung grocery ni nanay.
May pagkain na.
Yan ay mga dilata yan.
Ay, salamat.
Bibigyan kita ng cash.
Sa inyo, ha.
Kaya kasi nagtitiktok ako sa ano, TikTok po, yung kinikita ko, tinutulong ko rin.
Salamat, maawa ka ng Diyos talaga.
Sana pagbalik namin, makita ka pa rin namin dito, Nay.
Lagi ako dito.
Ayan, wala kayong sasabihin sa mga viewers natin.
Ay nako, salamat po. May pagkain na po, may konting pambiling gamot. Salamat po, talagang salamat na salamat.
Salamat, Nay. Bye-bye po.